Kahit pa paano may bago pa lang din po ako sa network na to, bago pa lang po ako rin sa TV5 na lumipat dito yung uh, um, na bulaga I'm grateful na sa dami-dami po na pwede mabigyan na ng na ganitong kasing proyekto yung napili nila for Kachak Princess kaya maraming maraming salamat po. And nakakatuwa nagkataon lang din po na Monday to Sunday dahil ako sa e na po sa Ibu na kaladirect direct friend. So I'm grateful kasi ngayon like, po mayroon tayong hosting, mayroon tayong acting. So, pwede ba po ako pang sayaw? Direct mic, TV5. <laughs> pwede ba po, po? Pero para grateful lang po ako na ito mga tao ang po ang mga taong sinusubahan at niliwanag sa sasabihin. At magpapunta rin yung follow-up po, follow Miles. Kung ka yung natin between acting and hosting, anong pipiliin mo at pabibigyan mo? Ay! Magbibigyan naman po nga. Kasi magkaiba po man mo eh. Magkaibang energy ang ninihihintay ito. Iba rin po ang posting nyo. Uh, pero siyempre ako po, lumaki ako sa acting talaga. Kung magagawin sa -host itong posting for me. At sobrang na-enjoy ko. Right? Pero kung papapiliin ko ako, sana po hindi. <laughs> sana po nang piliin. Kasi nung tinanggap ko po itong project na ito, sinabi ko nga ka na direct mic na game po ako, pero sana hindi ko kung maiwanan ng ikilaga. Kasi siyempre, uh, utang na loob ko rin po sa kanila ito na nakilala po ako ngayon ng mga tao

sa so, lahat na lang, uh, naman siguro kayo ba na hard experience ng mag So, tanong ko lang sana sa inyo kung isa-isa sa inyo, kung sino, sino sa sa inyo, ano uh, uh, ang pinaka-memorable experience sa inyo sa pag-bile? Uh, sino po sa inyo? Ako na -bun -bun uh, ako -in po na. ako na po po. Ang memorable experience sa bike ko is yung first time ko po natutunan paano mag-bike. Naalala ko, nag-function ko dito sa Pilipinas, uh, kasi sa Galing Bong Hall, China. Uh, nasa Cavite po ako noon, at yung tito ko po ang naturo sa akin kung paano mag-fight talaga. So, naalala ko na pinawakan niya ako sa uh, niya yung bike ko habang pinapadya ko. And then, biglang binitawan niya ako. At yun know, na pala, kaya ko ano na pala mag-fight pa so, so, I think that's the most memorable experience para sa ako. Hindi naman, hindi ako natupa. Safe naman. Um, Pinakamagrabo para sa akin siguro ng bata ko. Tapos hindi pa ako masyon. Hindi pa ako masyon. Hindi pa ako Tapos may mabul sa akin na aso. So I had to keep going straight anyway. Wala akong choice. So, Very memorable para sa akin. I'll never forget that though. So, ako lang, siguro sa 10 bata po natin, ako lang yung mayroong maliit na gulo sa akin. Kasi hindi ko normal vibe that time. Pero ngayon, kinalala ko, meron meron akong well, no, maliit na gulo ng stabilizer sa uh, ano mababa ng bay. Tapos sa garden ako, nagpapraktis sila ito. So, ilang beses na ako yung natutumba pero she would always pick me up and make me try again. And eventually, natuto na rin siya after many, many tries. And I really relate that to life. That's a big reminder for me, pag na, pag nahihirapan ako ngayon life, talaga So, hindi ako So, ayun hindi ako Ayan. naman po. Ah, dahil ah, hindi ko halata. Nung bata ako, polish so, ako. So, ah, nag-aaral na ako So, bike. Ah, nag ako. exhibition na ako. So, mayroon lang. So, tumayo ako dun sa ako sa parang, ano. Pum na. Tapos, kasi naka-ano na ako eh, naka-under na ako ng bike. So, natutunan na ako. mo yung ako. Yun, sumayap so, lang ako. Yun, nagkasugat ako. Ayun. Wow. Meron pa po? daw. Fighting down. So, after bike mounting bike, tapos scooter. Oh, wow! So, Hindi oh, ka nadala. Hindi Hindi ka nadala. Hindi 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 ka Kadalihan Alright. Okay, Gwen. So ano sa minalig na okay. okay, naman ko ngayon, ano ang... ...gigay sa inyo ng determination para magpatuloy sa... ...to conquer your life? Oo eh, siyempre naman naman ako, gusto ba naman para sa pag ko nga po nung nagsabi ko sa ko na kung sa loob ng box. Bata pa lang ako yun yung pangarap ko lang eh. Ipapasok ko sa loob ng box, hindi ka sa loob ng TV. Pero hindi nah, uh, po natin may iwasan. Siyempre, di ba po na sa init ng panahon na yung tarating sa point na lang Pero babalik at babalik Bata, para, kainan, uh, because, kasi, um, yung ka doon sa bakit mo kapag ginagawa. Para kayo yung mga pinag-alakasyon. I'm grateful kasi ang pamilya ko ay para sa kanila yung mga pinag-alakasyon. Ang biggest way. Ang biggest Thank you. Thank you. Thank you, si Natalie. Ang susunod ko naman tatanong is si Ron Romulo ng Balita. Ron? People's Balita. People's Balita. Hello. Hi, Aaron. Aaron. Hi, Aaron. Ito'y Ron. Parang, back, back ng show, no? Back, back ng show. Parang ka natatapos pala isang show dito. Yung ano po, Jack angel? Jill po po yun, ATP, at paano mo naman manage Di ba nagsasuffer yung back mo? Tapos mga piece sa Paano mo siya? Tapos, isa question, parang sa mo dito, paano ka hindi kaya kaisang kanilin, so... at pag sa nila ako, yung sabihin, effective pa kung kontrabida. Mas, mas challenging for me, hindi kontrabida. Kasi hindi naman ako kontrabida in real life. <laughs> so, parang mas gusto ko maging kontrabida sa mga room. Um, I think parang mas hiyang uh, ako pag busy ako. Kasi pag uh, parang mas parang mas nagkakasakit ako pag wala akong ginagawa. Ako. Parang I feel sluggish. Nah so, meron talagang ganun tao pag walang ginagawa parang sa uh, ano ang, uh, um, ng So, actually, pag walang kamahang taping nag ako, because I'm preparing for my concert, upcoming concert on July 11. Thank you. Dito lang may call. Thank Thank you dito lang may sa Lita Alex, si Anna Janice po of lang. na. Afternoon. Siyempre, unang-unang kay Miles. Siyempre, kay Miles. Ay! Hindi ko bilaw pa. Kanta lang kayo Kanta lang. Ayan, Miles. Oh, kasi gusto mong kumustahin, since ito it, yung first talagang video. Gusto kung po yung help mo dahil sabi nga, 7 is ang, ang word mo. Kung gusto na help mo ngayon and uh, na maka affect ka pa rin ba kapag mabash mo ang grade mo, ano natin dahil in the past. And uh, syempre, parang naging issue rin yung naging reaction ng so ay naging joke sa iyo. So how do you feel for this then? Hanggang ikaw, kung paano sa ka doon sa iyo? Um, aminin ko po naman talaga ako, lalo na po mga after my operation and after my radiation na uh, grabe yung bloated ko talaga. Sobrang depressing lang for me, lalo na yung trabaho natin, kailangan natin tayo center, presentable, kailangan may itin yung natin. Kung baga may template palagi yung nature ng artist so di mo talaga maiwasan, iwasan, lumaan sa, ano ba yun ang mapapagod na ako? lagi ko na lang yung problema yung hindi ko, uh, napapagod na ako na, napapagod na ako maapektuhan. Hanggang sa dumating ko dun sa point na, alam mo, wala naman akong magagawa. Nasa health ko ko. At kung papayat mo na ko, tataba ako ulit. Kung baga, nasa dosage din po kasi ng gamot. Ha! So, like, sorry po. May update lang po. <laughs> Pero hindi ko parang ako po kasi after ng operation ko, one year after the operation, parang every two months, three months po, may blood test. So, talagang papalit-palit po, po yung dosage ng gamot ko, yung maintenance ko. So, tataba, papayat kung sino napagod na po ako yung maapektuhan mo. At sabi ko, as long as kinagawa ko ng trabaho ko, uh, wala naman problema. Kung kung may magsalaman ko ng mga trabaho, okay, I know. <laughs> Ganun na lang siya. Kasi, hey, speak to Joey na ba close naman kayo? So, hindi ka So yung ngayon po ngayon, sa dyang, ang mga tara talaga ngayon, ayotipos makahanap ng mali. Kaya nagpupunan rin. Pero sa'yo po, wala akong problema. And the next day din naman, nag-sorry rin po si Jose. So Yes, di ba? Friendship. Yung second question ko, sa dalawang buwako, Sino po? Sino rin ako? Dalawang buwako, siyempre. Yung pag-iara. gusto kong malaman, paano yung i-describe si Maya? tidak dingin lagi, since first time yang kami lawan si mas, pasi jawabannya. Bagi saya lawan si Izi tergila tergila, soalnya kenapa? Soalnya keadaan si Robo Kenapa tidak? tidak? Kenapa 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 What's up? What's before? But talaga we work together and I show like this. Like this. Uh, but it's okay, not a Since <laughs> we, we know we know how We know how to work it out. how to work it out. as talaga We work Sorry, Jason, I'm that. That's okay. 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 She's very professional and she's really nice. It's my second time working with her. So, I uh, appreciate ko na, uh we're having more scenes together. And that's we more variety so, i So, <laughs> So far, naman, it's, it's, it's going really well. Chemistry is also going fine. I'm just happy with so i because what i like we action stars it's <laughs> <mga examen> <laughs> <laughs> So, yeah, I'm just excited to I'm excited to Thank you. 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 Send Friendly, Thank you. Thank Thank you. Guys. Thank you. Thanks. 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 Thank you. Thank you. Thank you. maganda ha ako at ayo daw. Okay, assistance mo sa minute sinabi ko to me by si Chevrolet Myers sa pag mo sa sa uh, daan ng buhay. Ha, uh, ano yung uh, hardest struggles na binaanan mo at saka ano yung uh, greatest achievement? na natin sa pagbadyak